Baka naman tayo. Ayan o, ang dami. Yan, ang dami na namang pagkain. Yung ano lang natin dun kasi hindi magkasya. Yung bago na namang patuka, yan na naman ang i-display natin. Yan. Itong mga karne naman, ibibigay natin sa aso. Nahiwalay natin to. Tapos lipat natin dun sa kabila. Dami pang patuka, oh. Mahal natin to tanggalin. Kasi babalikan nila yan. Tapos yung mga iba, lalagyan lang yan sa ibabaw para balikan nila. Balik-balik lang kasi yung mga alaga natin. Gaganyan, nahaluan lang yan. Ito naman, ganun lang yan kasi gustong-gusto nila yung bagong dating. Tulad nito. Natanggal lang yan. Kasi babalikan nila yan. Yan. Tapos ito naman, papalit natin. Ubos na nga rin patuka natin dito. Binabalik-balikan lang nila. Kaya wala tayong problema sa patuka. Dami tayong patuka. Nakapagdagdag tayo ng hayop, isa pa lang. Yan sila, oh. Yan, yung dinagdag natin na manok. Ito maganda to. Tumutubo na yung ano natin. Nalagay natin to doon para tumubo. Hiwalay. Ayan, mga manok natin, oh. Yan. Yan, tatakbuhan na. Mga alaga. Kayo, kain na kayo doon.
Kasi pag hindi natin sila papuntahin doon, nako. Nandaanan lang nila yung ano. Kain, daming kangkong. Yan, pag nanubo yung mga kangkong na nilagay natin, nunubo na, oh. Maganda yan. Yung area na ano natin ang mga tuka. Hayop. Yun, nandun na sila lahat. Mga manok. Manok, pato. Yun. Mga naglilimlim.